Makakaasa naman ng security agencies na nagtatanggol sa teritoryo ng bansa na makatatanggap ang mga ito ng karampatang pondo sa ilalim ng panukalang budget sa taong 2025. Alinsunod ito sa posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation Address kaugnay ng pangangalaga sa integridad ng Pilipinas. Nagbabalik si Milky Rigonan.
Tiniyak ng mga leader ng Kamara na bibigyan ng sapat na pondo sa ilalim ng 2025 proposed national budget ang mga ahensya ng gobyerno na dumidepensa sa teritoryo ng bansa, partikular ang West Philippine Sea. Ayon kina Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. at House Majority Leader Manuel Jose Dalipe, ang pagtitibay na budget ng Kamara ay naayon sa mga sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang katatapos pa lamang na State of the Nation Address. Sabi ni Dalipe, malinaw ang posisyon ni Pangulong Marcos na prioridad ang pagdepensa sa national territory at integrity ng Pilipinas. Naniniwala si Dalipe na full support ang majority bloc sa paglalaan ng sapat na pondo sa mga security agencies, lalo na ang Philippine Coast Guard sa harap ng patuloy na pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Sa panig ni Gonzales, ilang beses nang sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na bibigyan ng sapat na pondo ang Philippine Coast Guard at ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sa susunod na linggo, sisimula na ng Kamara ang deliberasyon sa 2025 proposed national budget na nagkahalaga ng 6.352 trillion pesos matapos itong maisumite ng Department of Budget and Management sa Kamara noong Lunes. Para sa MBC TV Network News, ako si Milk Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.